Good day at good morning mga ka-J T. At ito nga po pala ulit, nagsama-sama uli kami, nagsama-sama ulit, nagsumam, pwe, nag-ride po uli kami ni Pinsan Chino at ni Paring Darwin. At ito nga po, dito kami dumaan sa may U P Gate, hindi po kami dumaan sa may papuntang Picard. Kasi medyo nag-aalalay po tayo at saka po meron tayong pang naiinda. At syempre, shoutout nga pala po sa mga lahat ng gustong mag-swimming dito sa Los Nab City or sa Calamba City. Meron po kaming kilala, look for Monet Castillo, K M C A Lagoon, K M C A J P, K M C A White House, K M C A Nagomi, K M C A Docs at K M C A R G. Ruben and Evangeline Resort po yon mga ka-J T. At yun nga po, na particular yon sa Barrio Bukal po. At sa mga gusto po magpa-book or uh, ano, ha, tayo na na po, hurry up! Look for Monet Castillo. Ate ko po yon. Siya po yung nag, ano doon, nag, ang tawag dito, na mamahala. Kaya direct po kayo uh, mga ka-J T. At syempre, eto, dire-diretso lang po tayo dito. At alam nyo naman po, pa U P, papasok po tayo ng U P gate. Dito na po kami dumaan, tapos dumaan po kami sa may gitna. At syempre mga ka-J T, after po dito, ayan, school po yan sa U P, mga estudyante po yan. Dito po yan sa front, ah, sa may U P gate. Tapos paglampas po namin dito, ikot lang po kami. Papanik po kami ng forestry at nakasalubong ko po si Ate Nea at saka si Utol Toto Aka, ang aking pinsan. Tapos uh, dumiretso kami ng Aguila Base mga ka-J T at doon nga po kami nagpangita. Siyempre, dandahan po tayo dito papanik. Ayan po, nakita niyo man po si Pisacino. Papanik na po kami papuntang Forest one, Forest two, Forest three. Ayan nga po ang pinunta namin. Lampas din po kami sa Forest three. Pero wala na pong Forest four. Ang sunod na po namin ay gate na papuntang Aguila. At yun nga po sa gate, kailangan nyo po mag-entrance uh, ng thirty pesos. Pwede hong walking, pwedeng jogging, pwedeng bike. Lahat pwede mga ka-J T, basta mag-ano kayo, mag-iiwan ng I D dun sa gate. Tapos bayad po kayo ng thirty per person. At mag, uh, talala, pwe, excuse me po, maglalagin kayo. Ah, may nakita po ako dito sa U P, meron pong panrun niya mga ka-J T. At syempre, pagpanik po doon, nakita ko nga po pala dyan sa may bandang itaas sa may forestry na si Ate Nea at si Utol Toto Aka. At yun nga po sinasabi ko sa inyo, yan, alam na, alam na this. Sobra po sabog ng pawis ko. Ayan, may nandyan po. Hindi ko po alam kung ilang kilometro yan. Basta kada kanto po rito meron nag-guide. At dito po, ah, nakita ko dyan si Paring Darwin. Si Paring Darwin na lumambot daw po yung kanyang gulong. At syempre, kita nyo naman ang pangangatawan ni J T. Konting-konti na lang. Ah, la Pilipinas. Diyan po, pagkatapos ko po dyan, dyan ko po nakita si Tita Nea. Ah, syempre, shoutout sa family nila, si Nabea, si Ben at si Bon. At yun nga po, ah, alam nyo naman po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito, papawis lang po yan. Kakanan lang po tayo dyan at uh, nagpapakit lang po tayo, kaya ganyan. Tapos uh, inantay ko po dyan si Pisancino, medyo alalay din si Pisancino. Walang ensayo, walang practice, walang pedal, puro trabaho.
At dyan po, ayan mga ka-J T, nakita ko na po sila. Ayan, kakaway pa yan si Utol. Ayan, oh, na, hindi sila makikita ng mga nasa kalsada kasi hindi sila naka-orange. At after po nun, syempre, eto na, ah, gate na yan. Dyan po kayo magla-login. Dyan, excuse me po, dyan po kayo magla-login dyan sa kulay puti na yan, yung gate na yan. After po nun, ayan, nakita ko si ate, syempre, pasimple. Ayun, oh, nakita nyo naman po, nagsasayaw. Ah, syempre, kaya naman natin kukunin ng video, alam na. Ang tangkad po niya kasama niya, pero pagbalik po namin, nakita ko po uli ang mga yan kasalubong po namin. Napakabait pong kausapin niyan. At syempre, tayo, bait-baitan din, di nila alam. At yun nga po, mga ka-J T, ayan, papanik na po tayo dito. Iwas stress po dito. Napakasarap pong pumanik dito. Talaga namang ubos-ubos biyaya yung pawis nyo dito mga ka-J T. At kasama na rin po ensayo dito sa darating na October. Baka po mapasama tayo sa Bicol Ride Skyline. Napakasarap po doon. Sana yung pagdadrive ko, wag po muna umuwi. Pwede naman na, ano, basta wag lang totopot sa sixteen, seventeen, eighteen, mga ka-J T. At ayan, napakasarap po dito. Ang dami po ako nakita na dito pumanik mga ka-J T, pero hindi po kasama to sa panran. At naiwan na po dyan si Pisan Chino at dire-diretso lang po tayo. Alam niyo naman po mga ka-J T, ito po tayo. Dadaan po nga pala tayo dyan sa may unang uh, kainan at sa first stop, doon po kina Sir Resty Tatad. Shoutout sa iyo, sa, sa family mo. Doon, dadaan ulit kami sa area mo. At dire-diretso lang po tayo, papanik po mga ka-J T hanggang sa makalampas po tayo sa mga small community rito. Marami po tayong dadaanan. At dito po may nakita ko naninirador. Naisip ko nung kabataan ko, yung tirador, salte kung tawagin, pero tirador kung minsan. Yung may bala ng, pwede mong balahan ng jolen, kung mayaman ka, pwede mong balahan ng bato, or uh, yung napupulot lang dyan sa tabi-tabi. Pagka kagaya kitang sakto lang na walang pambili mga ka-J T, pero kalimitan pagka mapera ka, jolen ang pinambabala. Nakita ko po dyan, hindi niya po matamaan yung ano, ibon. Hindi ko po alam kung anong ibon niyo mga ka-J T. Hindi ko na po nakunan ng video. At syempre baka mamaya bawal mga ka-J T. At uh, ito pa mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo. Nakita niyo naman po yung odong na bagyo. Odong ba? Ondong. Basta yan, nakita niyo mga kalat po. Ang dami po mga ano dyan. Sanga-sanga na nag, uh, ang tawag dito, naglaglagan, tsaka po mga dahon-dahon. Tapos pagdating po dun sa Aguila Base, mga ka-J T, napakadulas at napakalumot po. At buti naman po binuksan po ngayon. Da, kahapon po, Sabado, kasi kalakasan ng bagyo, wala po, sarado po ito. Talagang sinasarado po nila yan para hindi po makaaksidente sa mga tao magustong mag-walking dito, mag-hiking. Ang dami po rito. Ito po ay hanggang Station thirty. Ang Station thirty ay papunta na po ng Peak two na napakataas at uh, pagpanik po doon, lalo pag nag-uulan, malimatik po. Kaya ingat po lahat sa mga umaahon dito. Lalo po sa nagwo-walking papunta po ng Peak two, malimatik po doon. Dinaanan nga po namin dito, rinig na rinig ko po, dinig na dinig, rinig na rinig. Naririnig ko po or nadidinig ko po yung lagaslas ng tubig galing ma, ano, ah, Flat Rocks, yung unang station. Ang sunod na station ay sa may Makiling Forest at ang pang-, pangatlong station ay dun sa may papunta po mang Mud Spring. Lampas lang po tayo doon. Ang Mud Spring po medyo malayo pa pagka nilakad nyo po rito sa highway na to. <coughs> Excuse me po, pasensya na po, kasama po talaga yan sa pag-e-edit ang Masamed. Ayan po yung unang sinasabi ko sa inyo na dadaanan nyo. Ayan po yung kina Resty Sasad, dating bodyguard driver at kasama ni na paring Ricky uh, Pines sa Montevista yon. At uh, naging kasama din ni Ate Janet yung mga J T. At syempre wala na pong si Sir B D L. Ayan, ang dami pong ano dyan. Ang dami-dami po naming pwedeng i-viewing. Pero nauna po kami dyan. Pero nagpangabot po kami sa may Aguila Base. At ayan, minute na po. Ito po, Makiling Forest na nakalagay. Ibig sabihin po niya, nakaahon na ho kayo sa mahabang pagsubok na ilang kilometro. At syempre mga ka-J T, simula Los Nap City hanggang dito sa taas, parang nakalagay sa record ko ay mahigit twenty-eight kilometro. At alam niyo naman po mga ka-J T, pag dito ho kayo talaga pumanik, meron po ako nakita rito na bata pa, parang nag-i-ensayo dito. Napakalakas po ng tuhod, nakakailang balik dito. Kami syempre, isang ano lang, okay na, solve na. At dyan, pagkalampas po natin doon sa may papuntang Mud Spring, ayan po yung makikita nyo, napakagandang formation ng, hindi ko po alam kung baliti yan, basta ayan mga ka-J T, meron dyan small community, nilampasan namin. Tapos ayan, tapos pagpanik po rito, may makikita rin po kayo na kulay orange na magandang puno, hindi ko po alam kung anong puno. At dito rin po, meron din po small community at nakikita nyo po yung gripo nila dito, galing din pong bundok na may mga hose. Pwede po kayo maligo, pwede po kayong uminom, depende po sa inyo. Malinis naman po yun kasi yung mga taga rito, iniinom po yun. Dito po medyo madulas-dulas na, gawa po ng mga dahon. Siyempre hindi naman po nila yan nawawalis kagad, lalo pagka may bagyo. Pero after bagyo po, patingin ko yung mga taga rito po nagkakaisa po yan. At dito po pag pumanik po kayo, pwede ho kayo maghabal-habal, one hundred ang isa mga ka-J T, papanik po. Yun po yung mga sinasabi nila. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong kulay, orange or dilaw na puno. Pag nakalampas po kayo doon, eto na po tayo, ilang kilometro na lang, ayan na po talaga. At meron pong jeep dito, pampasaherong jeep. At marami na po nakatambay dito mga ka-J T. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong Aguila Base. Pag kumanan po kayo dyan, may dead end po dyan. Ang dead end po na yan, ayun po yung entrance, papunta na po kay Maria Makiling, papunta na po Peak two, dyan na po, maputek, lahat po nandyan na po. At ayan, makikita nyo kagad dyan, yung parang arko na yan. At syempre mga ka-J T, pagka nandito po tayo, hindi maaaring hindi tayo iinom ng buko at kakain ng buko ron. Wala po lang buko ron. Tapos turon po kinain ko dyan, napakasarap po ng turon. Gawa na merong langka, pero hindi po ako amoy langka. Ang dami po namin kasabay dyan mga ka-J T, napapanik ng Peak two. At tambay lang po tayo, syempre, pahipahinga, antayin yung isang kasama. Na una na po kami dyan ni Pareng Darwin. Si Pinsan Chino kasi medyo lumambot daw po yung gulong ng bike niya, kaya medyo nahuli. At alam niyo naman, magpapalit po tayo dyan kasi sobra naman po talaga yung pawis na dadadanas ko dyan. Kaya ayon, hinanda ko na po yung long sleeve para pagbaba kahit kainitan at meron tayong face mask or meron po tayong mask sa mukha.
Habang kumakain po ako dyan, may tinatakot po ako dyan na dumadaan. Sabi ko, pag, um, kasi may C R po dyan sa pay papanig dyan, ang sinasabi ko may anaconda. Nagugulat sila, baka daw meron, pero sabi ko, joke lang ate. Siyempre kalimitan yung mga ate-ates lang na tayo nagjo-joke kasi baka mamaya sabihin binabastos natin sila. Pero natawa lang naman po. At after po na mga ka-J T, ayan na po si Pinsan Chino, parating na dyan. At kinunan ko lang po itong buko na to, napakasarap na to. Hindi ko po alam kung magkano yung presyo, pagkakalam ko twenty-five to thirty. Ah, napakasarap po na buko talaga ng tamis. Ayan, si ate, ah, nagtitimpla po ng kape kay parin Darwin yan. At saka dun sa isa namin nakasabay. At pagkatapos po nun, eto na si Pinsan Chino. Ang dami po dito na viewing namin. At talaga naman ma, ano yung aming kamatahan. At uh, after po dito mga ka-J T na kami ay kumain, magkape or magbuko. Sumibat na rin ho kami pababa at nagpicture-picture lang po dun sa may uh, nakasulat na Aguila Base. At syempre ako, hindi naman maaaring hindi tayo magiging malikot ang camera. Alam nyo na mga ka-J T. At ayun nga, gumana na po ang paglikot ng camera. Ano po, tapos siya sa paligid na yan. Syempre ikot-ikot lang, pero ayun, yung naka-black. Kaya lang di po pansin dyan. At syempre mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. Nakita ko po yung dalawang uh, pusa, babus, magkatabi po yan. See you on my next video mga ka-J T.